Yan guys, pumasok kami. At may rabbit. Ayun. May rabbit dito. Dami nila guys.
Apil kung kaon nila guys.
Apits, apits, pillets pala yun. Pagkain nila.
Ano ba ito?
Mm.
Gusto na.
Ayun guys, okay lang madagan man. Himurag ko ano.
Limok ni.
Ha?
Limok.
Yan o.
Hamloy.
Ang ay nagtanaw, hadlok man. Nagikuan nag mga dunggan oh, kanang sina murag pangot. Kari sa iniinom. May sakit ata siguro yun.
Kare.
Oo. Tiguang na eh. Yan. <laughs> Unsa ni pikak nga piso?
Pisan eh.
Ha?
Ah, pisan.
Ah, okay.
Lahi pud ang pisa.
Kala ko peacock.
Yawa, murag manok.
Ayan guys.
Pati kalapati na siyang.
Ito, different kinds of birds. Birds! Yan, may ano, di ko alam kung manok. Kala ko manok, di pala pisan pala.
Pisan.
Ka ka kauban sa ano yun, yung pisan na ano, kamag-anak sa peacock.
Pika.
<laughs> Peacock! Peacock. Pisan di yung pang-athlete foots guy ha?
<laughs>
<laughs> Johnson ang kamag-anak doon. <laughs> Joke lang. Yan guys. <laughs> Dito tayo guys. At tayo ay mag mag ano dito. Asan na yung ano?
Oh, say na dito.
Dito tayo dadaan para ano. Ito yung ano dito guys, kira.
Ay, ang E T V, kuya.
Ha?
Oo, oh, video.
Ah, ayaw ko diyan.
Edit ko lang.
Dito ihi pa tayo eh.
Aw, balik na po ka. Labing na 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 imong larga.
Ah, di na ako ganahan ano.
Aray ko. Magkano ba yung A T V? four hundred, no?
Hmm.
four hundred yun siya. Sa package na four hundred. Yan. May mga rides guys. Depende yun kung gusto mo nyong kuhain or hindi. Mamili ka sa A T V or kalamay, kalamay buting.
Wishing well.
Ay, kalamay buting. Kalamay, kalami.
Wala may boating.
Kalami ba? Kalami. Yan. Ang ganda niyan guys, oh. 'Di ba? Kaya yung ano, parang Canada lang. Yan. Canada. Canada. <laughs> Ayan guys. Kaya pag-isipan ko muna guys, after nito, mag Chocolate Hills kami or hindi. Kasi okay pa naman. May time pa guys na pwede pang mag ano ng ano. Isipin ko kung halimbawa na pupunta, pupunta ko ng Kalamay. Ah, Kalamay. Ah, Chocolate Hills, Kalamay tuloy. <laughs> Chocolate Hills or hindi ko alam guys kung meron naman akong tripod na kailangan. May tiwala naman ako sa kamay ko. Kaya yan. Kaya C R lang. Hanap tayo ng ano guys. Pwede mapag-C R-an. Saglit lang guys. Ah. Yan guys, sobrang init. Kaya rest muna tayo dito, mapahinga muna konti. Antayin ko lang yung pinsan ko nag-C C R. Kaya yan. Habang ano, nag-C C R at nauna ako dito mag-antay sa kanya. Kaya habang ano guys, ngayon nag-iisip ako na kung dadaan pa kami ng Chocolate Hills. Malapit lang dito guys sa Chocolate Hills, mga ilang minuto lang. Mga ten minutes, five minutes lang. Pero mas gusto ko kasi yung dito muna. Kasi uh, first time kasi sa akin tong ano, ditong kinaiyahan. Okay naman din siya. Sa Chocolate Hills kasi guys, ano yun. Uh, medyo common na siya sa lahat ng mga tourist na ano, yung mga nag nagba-vlogging na ano, mas marami na, o parang common na siya tuwing meron ng pinopost, mayroong pinopost doon, parang ano, yung doon yung tawag nito, Uh, Puntaria. Yun ang parang kasama sa kanilang ano, uh, ruta, yung yung lugar na yun. Kaya dito muna ako. Inuna ko dito sa ano. Kaya yan. Marami din kasi tao din dito guys. Yung Chocolate Hills kasi parang wala lang, di na masyadong ano para sa akin. Yan guys. Ayan guys, another another station naman, pahinga naman kami guys. Pagod guys, grabe. Sa init ng panahon guys, medyo ano, medyo nakaka naka nakaka-slow ng ano energy. Sana all. <laughs> Ito guys, ayan, ayan ang view ko dito sa pinag-upuan ko ngayon. Yan ha, papuso ni ano, papuso ni Mayor, Mayor Kalikasan. Ah, kali kay ano, kay niya, kay niya, kay ano to? Kay Kinaiyahan. Ayun, yun ang ano dito. Search nyo guys yung Kinaiyahan, Kinaiyahan, Kinaiyahan Farm. Malapit lang dito sa amin guys, mga one, medyo one hour lang. Katabi lang to ng Chocolate Hills, pero madadaanan namin ng madadaanan namin ng Chocolate Hills bago yung ano, bago madadaanan ng Chocolate Hills tapos ito.
Murag ala.
Uh, ano na siya, between ano lang siya, mga ten minutes lang mula doon sa Chocolate Hills ha, tapos ito. Pero mas pinili ko itong dito kasi medyo ano naman eh, bago sa aking pandinig, bago sa aking paningin, saka maganda yung ano, nakakatuwa yung peacock dito guys, grabe. Parang ano eh, sumisigaw na, na tinamaan ng ano <laughs> guys. Tinamaan ng ah, ah. <laughs> Ay, nakakatawa guys. Maganda rin yung pag ano, binabangan ko talaga sa ano, mga ilang videos ko guys, nandun sa mga ilang videos ko, yung pag ano nila, pag pagbuka ng ano nila. Ang ganda ng ano tawag nito, yung pa, pa, ah, ano yun? Ah, ano ba yan? Buntot. Yan, ganyan guys. Maganda, kaya inaabangan ko yung pag ano. Kaya yan guys. At uh, hanggang sa muli guys, pagka abang-abangan ninyo mga ibang upload ko guys. Maraming salamat po. Bye bye. Yan guys, habang nagpapahinga tayo dito guys, ano muna tayo, magkwentuhan. Tinamad ako maglakad-lakad guys, sobrang init guys. Meron namang ano, masisilungan unti-unti. May mga payong naman silang ino-offer dito para sa naka V I P guys. Tingnan mo yung, kita mo yung ambience ko dito guys. Oh, napaka ano, yung paligid ko, nakapalibot ko eh. Ano, kawayan yung mga ano, galing. Sana, saan ka pa ba? Ganda.
Saan ka pa?
Kaya,
Malamig na dito.
It's uh, di ko sa ano one hundred percent na recommenda sa inyo guys kasi di naman iba-iba naman yung taste natin sa ano uh, sa mga views na ano. Para sa akin ito ano na one seventy-five oh one fifty, ah di ba? one fifty. Tapos yung seventy-five pagkain mo yun. Pero ano yun, consumable na ano. Ah, tawag doon, basta yung seventy, ah, one fifty tapos yung seventy-five pwede mong i-ano sa bill sa pagkain. Yan, masarap pagkain na dito guys. Masarap.
May banner ba?
Ah?
May banner.
May ano, makakain ka ng exotic na ano. Hindi, joke lang guys. Wala silang exotic food.
Hindi naman yun exotic.
Wala silang exotic food siguro guys. Ano lang, lahat ng mga pagkain na, yung pangkaraniwang pagkain na naluluto natin sa ating hapagkainan, pero siyempre iba din yung ano, panlasa nila at panglasa, panglasa natin. Yun, yung masasabi ko. Kaya masarap din. Masarap din. Kaya yun. Kaya para sa akin, sulit din yung binayad ko dito. Busog ako, kaya tinatamad ako, parang gusto ko matulog. <laughs>
Busog dyan sa tinola, guys.
Kaya gusto ko matulog guys.
Ihaw.
Sobrang sarap ng pagkain nila guys. Tinulang manok yung in-order ko guys. Tinulang manok native.
Tsaka,
Yan guys. Interruption sa mga ano kay mga may mga ano may mga aktibidad aktibidades na mga yan.
na ako, na ako'y offer ni mga work.
Yan. Tawag nito.
Unsa nakapod ni nga work, basig mag runner ko ani.
Ako wala pa okay offer sa akin ng work. Baka naman, bikini man. Yan guys, yun nga.
Sa
Tanungin mo nga kung pwede ako.
sa kaya na mamaya daanan nga natin.
Hmm. Tawag dito guys. Ay mga tumatawag guys ba? Itong panahon ng eleksyon guys. Ako ayaw ko naman sana ng ganyan kasi hindi naman ako butante dito. Kasi hindi anonymous akong pagkatao dito sa Bohol. Guys, wala akong ano dito. Kanina pumasok ako dito guys. Nagtanong sila kung anong I D na pwede sa akin. Wala akong I D guys. Passport ang <laughs> nakita ko guys. Yung address Bohol. Kasi wala akong I D dito guys na naka-address na dito sa ano sa amin. Wala. Kundi passport lang. Kasi yung I D ko naka-address siya ng Quezon City. Yung ano ko, yung S S I D ko naka-address din ng Quezon City. Wala din kasing address yung ano, yung ah, uh, tawag nito, yung humid na I D, walang address yun. Wala makita. Kaya hindi siya acceptable. Kaya ang pina ang pinipresent ko na ano, yung license ko guys, hindi siya naka-I D, hindi siya naka-address dito Manila din guys. Kasi wala akong ano dito guys. Hindi ako botante ng ano, wala akong hiningan ako ng ano tawag ng ay, national I D. Wala pa akong national I D guys, kaya mga three months pa lang ako dito sa ano sa Pilipinas, kaya Medyo hindi pa ako ano, hindi pa hindi pa ready ang lahat. <laughs> Joke guys. Balang araw maging ano ko dito, maging magiging legit na akong mamamayan dito sa amin. <laughs> Ngayon, medyo fake pa ako ngayon. Kaya guys, <clears throat> uh, abang-abangan natin mga update natin guys sa sunod na mga videos ko. At uh, salamat sa pagsuporta palagi. Bye-bye. Ay, bye-bye na naman. Ano ba yan? Palagi bye-bye. Ah, walang katapos ang bye-bye. Sunod. Yan guys, hanggang dito na lang po. Sana po ay subaybayan niyo po ko palagi sa aking YouTube channel. Huwag niyo kalimutan i-subscribe. Don't Uh, don't forget to click the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong upload. Maraming salamat po. At ito po si Axel Life Journey magpasabi na maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking YouTube. At hanggang sa muli, ito po magpapaalam. Bye-bye!